Magandang araw mga sir. Uh, dito sa i-demo ko ngayon, uh, kahit hindi nyo nasundan yung klase ng pagsasapin ko. At may kanya-kanya naman tayong style sa pagsasapin. Itong video po na ito, uh, request po ito ng ano, ng subscriber natin na ituro ko daw kung ano yung tamang placement ng leatherboot para hindi malito. So yung pinaka-goal naman talaga ng pagsasapin, uh, pantay lang naman na para pantayin yung laki ng baba sa kataas ng tahid. Ito po yung line na ito. Dito po natin ilalagay yung, i-align yung leatherboot. So ganyan po yan siya pag sa putol na pa. So yung pinakagitna na po yan, igigitna lang po natin yan dyan. So yan po ang pinaka-standard na uh, paglalagay ng leatherboot. Okay. Yan po. Binagyan po natin ng guhit niyan. Yung pinakagitna na po yan. Yung pinakakanto na yan. Diyan po natin ilalagay yung leatherboot. So siyempre iba-iba naman yung klase ng paa ng tatarian natin. So sa pag nalagyan na natin yan, sa size na lang tayo ng pauna na mag-adjust pag hindi pa natin nakuha yung asinta na gusto natin. Okay, so ganyan po. So lalagyan na natin ng paunan. So usually po ang ginagamit ko na tari is one o'clock. one o'clock po yung ano niya, design niya. Medium po, medium, medium point lang po yung ginagamit ko. Saka mid, mid to high na tari. So dapat pantay talaga yung ano natin, yung sapin natin baba saka sa taas. So ganyan lang po yan kasimple. Ganyan lang po yan. Hindi po, hindi po nakakalito yan. Hindi po nakadikit yan sa tahid ng konting-konti lang. So ito na po yung finished product niya. So kung makikita nyo, hindi na tayo nagbibideo ng mga, mga tari kasi binabawal na po tayo. So ganyan na po muna yung papakita ko sa inyo. Yun lang po at maraming salamat.